Sabi ni Doctor Ang Peng Tiam, God loves you. Sabi niya, ngayon lang daw siya nakakita na sarcoma na ganoong kabait, na biglang lumiit. Gumagaling o hindi, walang nakakaalam. Pero parang gumagaling. Parang lumiliit. Kasi dati ten out of ten ang sakit. Ngayon may time two out of ten. Pero pag umiri ka naman ng napakasakit, parang nine out of ten ang sakit.
Tapos less na po yung manas at saka yung, yung paninilaw ni Doc Willie, na-lessen na lahat.
Yes, nawala na. Mukhang lumawag. Ah, nawala rin yung manas ko, pati yung varicose ko. Ngayon, ang problema ko yung chemo side effect ng fecal impaction. So, isang palang problema dito sa doxorubicin, papatigasin ang dumi mo. Bukod sa mawawala yung buhok mo, ang dumi mo magiging parang bato. Pero yung bukol, so far, mukhang mabait naman siya. Hindi siya nanggugulo. Huwag ko lang dadaganan sa kanan. So, I think it's getting better. Uh, nasa kulay, nawala na yung jaundice ko. Uh, mas nakakakain na ako. October three. Uh, kung mapapansin nyo, medyo gumaganda na po yung pakiramdam natin. Salamat po sa prayers nyo. Bigay tayo ng health update. Bukod lang sa walang buhok, pero kung titingnan niya, parang naging normal na yung kulay ko. Kahapon galing na ako sa check-up sa doctor ko dito, yung Singapore doctor, si Doctor Ang Peng Tiam. Nagulat siya na normal na yung test ko lahat eh. Yung kidneys ko, normal na. Liver ko, normal na. Wala nang paninilaw, wala na lahat. Wala na natitirang problema. Tapos sabi nga niya, maybe in uh, one week, uulitin na yung P E T scan buong katawan para makita kung uh, lumiit, gaano kaliit, o ano nangyari dun sa bukol. Kasi nung una, nag-umpisa naman tayo ng manas na manas eh. Diba? Pero ngayon, I'm feeling better. Kagabi, nakatulog <laughs> ako for the first time, mga eight hours of sleep. So, yun ang pinakamaganda. Sabi ni Doctor Ang Peng Tiam, God loves you. Sabi niya, ngayon lang daw siya nakakita na sarcoma na ganoong kabait, na biglang lumiit. Kaya sabi niya, mukhang hindi lang to gamot eh. It's not just the medicine. Mukhang okay, mukhang gumagaling, mukhang God's will. Ito ang dati kong P E T scan. Pasensya na, yan ang pinakamalapit. Ang bukol, ito lahat to ang bukol eh. This whole thing is the bukol.
Lahat yung malaking bilog na yan sa gitna, bukol yan, ito parang football. Pero, ang pinakasalbahe, itong may ilaw. Pero tignan nyo nangyari after six weeks, oh. Ang liit na lang niya. Meron pa rin, ha? Hindi sa wala, andyan pa rin siya, pero maliit na siya. Oh, another view, kita mo. I'm not sure kung mas mababa to. Ito, dati, kita mo, sa may baga to, galit na galit to, parang bulkan, ang daming active, oh. Pero yung bukol, lahat eh. Itong bukol daw, parang dead tissue na siya. Tignan nyo nangyari afterwards. Oh, okay, akit natin na afterwards. Oh, nawala na yung, nawala na yung pula, oh. Parang walang sakit. Feeling ko malaki natanggal yung cancer ko dito eh.